Hello mga inspired, kamusta kayo? As vlog natin mga inspired, pag-uusapan natin ng mga ugali ng babae na nagpapasaya sa lalaki. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang ugali ng babae na nagpapasaya sa lalaki is yung marunong mag-ingat sa lahat ng bagay. O mga inspired, yan ang unang ugali ng babae na dapat mong taglayin. Sapagkat isa sa pinakagusto ng isang lalaki. Talaga naman kung hindi ka ganyan, ay matoturn off sa iyo ang lalaki. At para sa kanya ay toxic ka. Eh maraming nababalitaan na ganyan eh. Halimbawa yung lalaki nagbigay sa babae, di man lang iningatan yung gamit. Yung ibang babae, pabaya sa gamit. Diba? O yung sa mga ginagawa ng lalaki sa kanya, di man lang niya pinapahalagahan. Di man lang niya magawang suklian. At sa kung anumang bagay ka-inspire, matuto kang mag-ingat sa lahat ng bagay. Kapag nakita ng isang lalaki na ganyan ka, ay mas lalo ka niyang iingatan at mamahalin. So yung sa mga bagay na nagpapasaya sa amin. At sa mga bagay na nagpapalungkot sa amin, is yung babae na hindi marunong mag-ingat sa mga gina, sa mga pinaghirapan namin. Sa babae na hindi marunong mag-ingat sa mga binibigay namin. O halimbawa sa sweldo, sa kaperahan, diba? O sa mga talagang naipundar ng mister mo, ninyong dalawa, di mo iniingatan. Di mo sabihin natin pinapahalagahan. O yung mga ginagawa niyang effort para sa'yo, di mo pinapahalagahan. Yung mga binibigay niyang regalo sa'yo, di mo iniingatan. Kapag ganyan ka, ay talaga namang mag-aaway kayo. At di niya, masasabi niya sa kanyang sarili na nagkamali siya dahil sa ginagawa mong ganyan, sa pinapakita mong ganyan. Ipakita mo sa asawa mo, ipakita mo sa boyfriend mo na marunong ka mag-ingat sa mga ginagawa niyo, sa mga binibigay niya sa'yo, sa mga pinaghirapan niyo, at sa mga pinundar niyo. Talaga naman ka-inspired. Magdudulot ka ng ligaya sa partner mo, sa boyfriend mo, sa mister mo. Pag ganyan ka, ah, talaga namang dapat ingatan ng lahat ng bagay na mahalaga ka-inspired. At ang pangalawang ugali ng babae ka-inspired na talaga naman nagpapasaya sa lalaki is yung madaling mapasaya. Yun ang pangalawang ugali ng babae ka-inspired na talaga namang kapag taglay mo, ay magiging masaya sa iyo ang isang lalaki. At mas lalo ka niyang mamahalin at papahalagahan at iingatan ang inyong relasyon sapagkat di lahat ay ganyan. Yung ibang babae talaga namang napaka-toxic talaga at napaka uh, hindi makontento sa kung anong kayang ipakita at uh, bigay ng isang lalaki. Diba? Halimbawa, mapagbiro yung lalaki siya, masyadong seryoso. Kaya huwag kayo masyadong seryoso sa isang relasyon. Dapat matuto kayo maging masaya at magpasaya ng partner nyo. At pakita mo na kontento ka sa kung anong meron kayo. Diba? Eh, pares naman kayo magtatagumpay kung magtutulungan kayo eh. Huwag lagi nakasimangot. Diba? Matutong mag-bonding, mag magpakasaya. Kapag nakita ng isang lalaki na madali kang pasayahin, madali kang patawanin, madali kang mapaligaya kahit sa maliit na bagay, ay mas lalo ka pa niyang susorpresahin. Mas lalo pa siya mag-e-effort sa'yo. Mas lalo pa siyang mai-inspire, mas lalo pa siyang gaganahan na gawin ang lahat para mapasaya ka. Dahil alam niyang hindi sayang. Dahil madali kang mapangiti, madali kang mapasaya, kontento ka at maambol kang babae.
Di ba? Kapag ganyan, talaga mga lalaki, iingatan ka, hindi yung lahat na nga ginawa para sa'yo, binigay na nga lahat para sa'yo. Pinaghirapan yung binigay niya sa'yo, pero hindi niya nakikita na pinapahalagaan mo ito. Hindi mo man lang magawang uh, maging masaya. Diba? Yung ibang babae ganyan, paano? Masyadong mataas ang tingin sa sarili. Yung ibang babae masyadong materialistiko. Yung ibang babae masyadong mataas ang standard. Huwag kayong ganyan. Matuto kayong magpahalaga sa binibigay ng partner nyo sa inyo upang maging maligaya kayo pareho, ka-inspired. At pangatlong ugali ka-inspired ng isang babae talaga namang nagpapasaya sa lalaki is yung babaeng marunong magpahalaga. Yun ang pangatlo ka-inspired. Pahalagaan mo talaga naman ang lahat ng bagay na dapat pahalagahan tulad ng inyong relasyon. Yung ibang babae, yung iba lang naman, hindi pinapahalagahan yung isang relasyon. Bakit? Nagugu- nakukuha man lalaki, nakukuha magkabit, nakukuha man loko, nakukuhang lumandi sa ibang lalaki. Pahalagahan mo ang relasyon nyo. Ano pa? Pahalagahan mo ang partner mo. Diba? E kung ang partner mo ay masipag, responsable, mahal ka, tapat sa'yo, at talaga namang sobrang matyaga, eh pahalagahan mo ito. Hindi yung abusuhin mo, hindi yung iaasa mo lahat sa kanya. Ano pa? Pahalagahan mo kung anong pagtitiwalang binibigay niya sa'yo. Ano pa? Pahalagahan mo kung ano yung kinikita niya. Ipunin nyo at matuto kayo magtipid. Mag-budget ka. Ikaw ang inaasahan niya. Ano pa? Pahalagahan mo. Talaga naman ka-inspired ang kabutihan niya, pagmamahal niya, at ang pag-ibig na alay niya sa'yo. Pahalagahan mo lahat yon. Kapag nakita ng isang lalaki na ganyan ang ugali mo, mag- marunong ka magpahalaga, ay magiging maligaya siya. Makakaramdam siya ng tuwa sa puso niya at masasabi niyang napakaswerte siya, swerte niya. At mas lalo kanyang mamahalin. Ka-inspired, maging ganyan ka. Maging mapagpahalaga ka sa isang tao at papahalagahan ka rin nila. Pahalagahan mo rin ang sarili mo upang talaga namang maging high value ka sa isang mga ugali ng babae. Talaga namang nagpapasit, nagpapaligaya sa aming mga kalakihan. Yung babae na marunong magpahalaga at marunong makontento, ka-inspired. At ang pang-apat na ugali ng babae ka-inspired na nagpapasaya sa lalaki is yung pagiging magalang. Yan ang pang-apat ka-inspired. Magalang ka ba sa partner mo, sa mister mo, sa boyfriend mo, o wala kang modo, wala kang respeto, wala kang paggalang sa kanya? Baka sabihin ng iba ka-inspired, hindi naman kasi kagalang-galang yan. Puro bisyo, puro inom, tamad, batugan, at talaga namang lagi nang away, nananakit pa yan, ka-inspired. Pagka ganyan, naunawaan naman kita. Pero syempre, kahit papaano, magpakita ka pa rin ng paggalang sa kapwa mo. Bilang tao na lang, di ba? Eh, sabihin na, eh, kung di mo rin naman kaya, edi lumayo-layo ka na muna dyan. Ang problema sa inyo, puro kayo reklamo, di nyo naman kayang lumayo. Ang problema sa inyo, puro kayo dada, puro kayo reklamo, puro kayo inis, di nyo naman kayang iwan. Masyado ka rin marupok, mahal mo rin naman kasi. Di ba? Pag sobra na, ay dapat matuto kang mag-walk away o lumayo para ma-miss ka niya, para makita niya ang halaga mo. Kapag sobra-sobra na yung ginagawang mali sa iyong lalaki, dapat di ka muna magparamdam sa kanya upang hanapin ka niya at maghabol siya sa'yo. Hindi yung ginagawa ka na lang mali, lagi lang masama ginagawa sa'yo, pero nandiyan ka naman. Puro ka lang reklamo, puro ka lang maktol, pero di mo naman kayang lumayo, di mo naman kaya siyang iwan, di ba?
Ngayon, puro kasalita, ganyan. Kaya ang gawin mo ka-inspired, kahit na ganyan yung nangyayari, magtira ka ng respeto sa sarili mo at kung, kung kaya nyo pa namang ayusin, matuto ka pa rin gumalang sa partner mo. Magpakita ka pa rin ng respeto sa asawa mo, sa boyfriend mo. Di yung binabastos ka na nga niya, babasusin mo rin siya. Di yung ganyan na nga ang sitwasyon niyo, wala ka pang galang sa kanya. E di paano lalong maka-, magbabago yan kung ganyan ka rin sa kanya? Di ba? E magsasagupaan kayo palagi niyan. Dapat meron sa inyong marunong magpakumbaba at lumayo. Ka-inspire. Sa isang mga sikreto. Kung di mo na kaya, dahil alam mo tinuturo namin sa iyo. No contact rule, self-improvement, huwag mo na magparamdam, mag-walk away ka. Pero kung kaya pa naman, nandiyan ka rin naman, di mo siya kayang iwan pa, at okay pa naman kayo, dapat matuto ka pa rin gumalang sa partner mo. Maniwala ka sa akin, ka-inspired, kapag nakita sa'yo ng lalaki na ganyan ang ugali mo, eh makokonsensya rin yan. At maiisip niya ang tunay mong halaga, ka-inspired. At malamang ugali ka-inspired ng isang babae na nagpapasaya sa isang lalaki is yung pagiging totoo at mapagmahal. Yan ang panlima, ka-inspired. Kapag ikaw isang klase ng babae na mapagmahal na totoo sa isang relasyon, tapat ka, mapagmahal ka, maingat ka, maalaga ka sa kanya, may mabuti kang puso, lahat totoo ang sinasabi mo sa kanya, hindi ka malihim, hindi ka nagsikreto, hindi ka taksil, talaga naman ang isang lalaki ay nag-, magdudulot ka ng saya sa kanya. Bakit sa mundong ito, sa talaga namang ibabaw ng lupa, nagkalat na at talaga namang ay hindi totoo sa partner nila at peking pagmamahal. Huwag kang tumulad sa kanila upang maging maligaya ka. Ka-inspired, wag lang yung, wag lang yung ngayon ang tingnan nyo. Tingnan nyo rin yung future. Gusto mo ba na magkaroon ka ng makasama habang buhay? Gusto mo ba na pagtanda, ng, pagtanda mo may katuwang ka? Eh maging totoo ka ngayon. Maging mapagmahal ka ngayon. Kung sino ka, kung nasan ka, sino ang partner mo, magmahal ka ng tunay at tapat para sa pagtanda, pagtanda mo, may makakasama ka, may makakatuwang ka. Maraming tumatanda ngayon, talaga namang nag-iisa. Diba? Hindi ko naman niya lahat na kasalanan nila. Pero yung iba, kasalanan nila dahil naging toxic sila sa kanilang relasyon. Diba? Di naman lahat, pero yung iba ganon. Ka-inspired. So yung sa mga bagay na talaga naman dapat mong ugaliin sa sarili mo. Maging totoo at mapagmahal ka sa lahat ng tao dahil mamahalin ka rin nila. Meron at merong makakapansin sa'yo. Meron at merong makakadiscover sa'yo. Meron at merong magkakaroon ng interest sa'yo. Bagay na talaga naman totoo sapagkat lahat ng lalaki ay may kanya-kanyang gusto. At kapag natapat ka sa lalaking tunay at tapat magmahal, ay magiging okay kayo. Palagi kang maging totoo. Kung may partner ka man, magmahalin mo siya para talaga namang magdulot ka ng ligaya sa kanya at maging okay kayo, ka-inspired. At ang pang-anim na ugali ka-inspired ng babae na nagpapasaya sa lalaki is yung pagiging malinis sa sarili at sa paligid. Yan pang-anim pinakahuli ka-inspired. Kung ikaw ay klase ng babae na talagang malinis sa sarili mo, ay napakapalad na lalaki sa'yo. Dahil yung babae, burara sa kanilang sarili. Nangangamoy na halos ang kilikili. Pati may baho na rin ang bunganga. Talaga namang yung ibang babae ganyan na. Ang dahilan nila, pagod daw sa trabaho. Nag-aalaga ng anak, sobrang stress daw. Kahit ano pang dahilan nyo, lagi kayong mag-ayos ng sarili nyo. Palagi kayong maglinis ng katawan nyo. Lagi dapat kayong maging mabango at laging maayos at maganda ang itsura nyo. Kahit ano pang Kalagayan ng mundo, ano man ang sitwasyon mo, dapat ka inspired basta may partner ka na, may mister ka na, may boyfriend ka na, may karelasyon ka na, dapat palagi ka nag-aayos ng sarili mo upang di ka niya ipagpalit sa iba, hindi siya maghanap ng iba, di siya tumingin sa iba, di siya maakit sa iba, di siya magandahan sa iba, at di siya ma-turn off sa'yo, ka-inspired. So, isa mga dapat mong laging tandaan, isipin, alalahanin, at laging ugaliin sa sarili mo, palagi kang maging malinis sa sarili mo at sa paligid mo, upang ang lalaki humanga sa'yo at mas lalo kanyang paalagaan at mahalin. Ingatan ka, inspired. So, lang po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click na rin po notification bell upang maging update kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ayun po yung profile picture ko. Pakichat ako, ako mismo mag-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig and relationship. Siyempre, hindi man po libre sapagkat ako'y magbibigay ng oras sa panahon, effort, at mahalagang advice para sa problema nyo. Maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!